Siberian Husky na nakapatay ng kasama niyang Shih Tzu. Yan ang pag-uusapan natin sa The Pinoy Dog Whisperer Reacts.
Yan o, patay na. Wow! Oh, dito na. Ano nangyari eh? Dito ba ako?
So paano nga ba natin maiiwasan ang mga ganitong pangyayari? Ito ang limang tips ko kung paano natin maiiwasan na mag-away ang mga aso natin tuwing may in-heat na aso. Ako po si Lester Zapanta at ito ang The Pinoy Dog Whisperer Reacts kung saan kikilatisin, susuriin at pag-aaralan natin ang mga kaganapan na nangyayari sa mundo ng pag-aalaga ng aso. Noong isang araw may nagtag sa akin at dumaan din sa newsfeed ko na merong isang Shih Tzu na nadatnan ng kanyang mga fur parents na wala ng buhay at mukhang may tama ng kagat at sugat sa leeg. Nang una, condolence po sa may-ari ng Shih Tzu. At dahil hindi nakita sa video kung ano ang tunay na nangyari, pinakinggan kong mabuti yung usapan ng mga dog owners na involved dun sa video. And also, nagbasa ako sa comment section kung saan makikita ang statement ng owner. Ayon sa video, pinagtulungan daw ang Shih Tzu ng ibang mga aso dahil sobrang kulit daw nito. Kung binasa ko naman ang statement ng dog owner, sinabi niya dito na meron daw silang ibang aso na in heat. Ang sabi nila ay akala daw nila na paghiwalay na nila ang mga aso nila dahil nga aalis yata sila. Sinabi din dito na nagagalit daw ang Shih Tzu dun sa ibang aso kapag may akmang kakasta dun sa in-heat na aso. Nag-aangilan daw itong mga ito at siguro daw ay napikon at napuno na yung ibang aso kaya napagtulungan ng Shih Tzu. Nung umalis ang mga dog owners, iniwan nila ang kanilang mga aso sa pag-aakalang nahiwalay na nila ang Shih Tzu namatay. Ayan mga tropa pips ang malungkot na pangyayari at sana ay maging aral na rin ito sa mga dog owners para hindi na maulit ang mga ganitong sitwasyon. So paano nga ba natin maiiwasan ang mga ganitong pangyayari? Normally mga tropa pips, sobrang stressful sa mga lalaking aso ang situation na to, lalo na kapag may in-heat na babaeng aso. Tandaan natin mga tropa pips, ang pinakamalakas na sense ng mga aso ay ang kanilang pangamoy. So every time makakaamoy sila ng may in-heat na aso, their instincts are telling them na they need to mate. In addition, stressful din itong senaryong to sa mga babaeng aso na in-heat. Kasi makikita natin na kukulitin at kukulitin sila ng mga lalaking aso na makipag-mate sa kanila. Mapapansin din natin minsan na wala nang pakialam yung mga lalaking aso sa kahit anong bagay. Hindi sila kakain, hindi sila susunod sa'yo, hindi sila maglalaro. Ang tanging focus lamang nila ay makipag-mate doon sa babaeng in-heat.
At kapag kayo naman mga tropa pips ay nag-aalaga ng maraming aso, lalo na kung multiple yung aso nyo na lalaki, tapos nagkaroon ng in-heat na babae, dito nagsisimula yung competition. Competition to be the mate of the dog in heat. Mas lamang dito na pakinggan ng mga asong lalaki yung instincts nila to mate dahil continuous nilang naaamoy yung in-heat na babae. Ang mahirap sa pangyayaring ito ay naging small dogs versus big dogs. So obviously mga tropa pips, mananalo yung big dogs kapag nandun sila sa intense phase ng pag-aaway kung sino yung magiging mate ng babae. Kaya naman nangyari, natalo ang Shih Tzu at malamang napuruhan siya at kinahantungan ng kanyang pagkamatay. Ito ang limang tips ko kung paano natin maiiwasan na mag-away ang mga aso natin tuwing may in-heat na aso. Una, mas makakabuti kung ipakapon natin ang mga aso natin. Kung spayed ang babaeng aso, hindi na siya mag-heat and wala nang rason para magtalo ang dalawang lalaking aso kung sino yung magiging mate nila. Pangalawa, kung kapon din ang lalaki nyong aso, mas bababa yung urge nila na makipag-mate. Yes, nandun pa rin yung intention nila na makipag-mate kapag may in-heat na babaeng aso, pero less intense na. Pangatlo, exercise your dogs regularly, lalo na kung may in-heat na aso. Ang payo ko sa mga dog owners kapag nahaharap sila sa mga gantong sitwasyon, mas maganda na ituloy-tuloy nila yung pag-walk, pag-jog, pag-run, pag-exercise dun sa mga aso nila, and kung pwede, doblehin nila. Sa gantong paraan, mas bababa ang energy nila and mas pipiliin nilang magpahinga kesa mangulit ng mangulit ng aso na in-heat. Pang-apat, kung hindi naman kapon ang mga aso ninyo, mas magandang paghiwalayin ang mga ito kapag merong in-heat na aso. Yung talagang walang access sila sa isa't isa. Tandaan natin mga tropa pips na sobrang lakas ng pang-amoy ng mga aso natin. And kung yung mga lalaking aso nyo ay maamoy yung in-heat na aso kahit pa nasa kabilang kwarto lang sila, alam nila yon. Possible na mas ma-stress sila dahil hindi nila maaabot yung babaeng aso. So pinakamaganda pa rin na bawat aso ay hiwa-hiwalay kapag may in-heat. Yung iba makikita nyo pinaghihiwa-hiwalay lang yung mga lalaking aso. Pero yung mga babaeng aso na in-heat, hinahayaan pa rin nila na maglakad ng maglakad. Hindi advisable ito dahil habang in-heat yung aso and habang naglalakad siya and gumagala siya, maiiwan ng maiiwan yung amoy nung pag-heat niya. Maaaring sundan nito ng mga lalaking aso, and the time na pakawalan nyo sila kahit wala na yung babaeng aso, they can focus on that scent and can also start a fight.
So better be safe than sorry. Panglima, take the leadership position. Mas makakabuti na kahit papano meron kang sense of control sa gantong situations. Mas may possibility na sumunod ang mga aso mo sa gusto mo. Yes, aaminin ko, mahirap siya dahil kinakalaban mo yung natural instincts ng aso kapag nakakaamoy sila ng may inhit na aso. So ayan mga tropa pips ang ating The Pinoy Dog Whisperer Reacts. Sana ay nakapulutan nyo ng mga aral at kung meron pa kayong mga gustong pag-usapan natin, i-comment nyo lang sa baba. Muli, ako si Lester Zapanta, The Pinoy Dog Whisperer. Nagsasabing, kailangan ng mga aso ang ating gabay para sila ay mamuhay ng matiwasay.